Mga Bilang chapter 34 verse 1 hanggang 29. Ang mga namahala sa paghahati ng lupain. Sinabi ni Yahweh kay Moises, Ang mga tagubilin para sa bansang Israel. Pagpasok ninyo sa Kanaan, ang lupaing ibinigay ko sa inyo, ang mga hangganan ng inyong nasasakupan ay ang mga ito. Sa timog, ang ilang ng Zin na katapat ng Edom, ang dulo ng Dagat na Patay. Ang daan paakyat sa Akrabim, ang Zin hanggang sa timog ng Kades Barnea, ang Hazaradar at ang Azmon. At ang batis ng Ehipto hanggang sa dagat. Sa kanluran, ang Dagat Mediteraneo. Sa hilaga, ang bahagi ng Dagat Mediteraneo, ang bundok ng Hor. Ang Hamat, ang Zedad, at ang Zifron hanggang Hazar-Enan. Sa silangan, mula sa Hazar-Enan hanggang Sepham, ang Ribla gawing silangan ng Ayin, ang baybayin ng lawa ng Sinaret, at ang Jordan hanggang sa Dagat na Patay. Ito ang mga hangganan ng inyong lupain. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, Iyan ang lupaing ibibigay ni Yahweh sa 9.5 lipi ng Israel. Ang partihan ay dadaanin sa pamamagitan ng palabunutan. Ang mga lipi ni Ruben, ni Gad, at ang kalahati ng lipi ni Manases ay mayroon ng bahagi at nahati na sa kani-kanilang sambahayan. Ito ay nasa silangan ng Jordan, sa tapat ng Jericho. Sinabi ni Yahweh kay Moises, Ang paring si Eleazar at si Josue na anak ni Nun ang mamamahala sa pagpaparte sa lupain. Pumili ka rin ng isang pinuno sa bawat lipi para makatulong nila sa pagpaparte ng lupain. Ito ang mga pinuno na napili ni Yahweh. Ang mga kalalakihang ito ang pinamahala ni Yahweh sa paghahati ng lupain ng Kanaan na ibinigay niya sa Israel.